This is how legends are made. Fire, getting stronger. This is how legends are made. Above it all, untouchable, a new animal. This is how legends are made. This is how legends are made.
Ayan, hello! Good morning! 'Diba? Good morning po. Ako nga po pala si Maria. Maria Therese Shuto po from Japan. Mas kilala po bilang Miss Shuto sa grupo. Mula po ako sa grupong All Stars. And syempre ako po yung grand upline po ng Nexus Dreamers. And for the background, isa po tayong farmer dito sa Japan. May isang anak and dati pong empleyado sa S M Mega Mall. Ginagawa ko po si Spartans for almost six months na already kasi nag-start po kami August one, twenty twenty-four. And syempre, bakit nga po pala tayo nandito? Ayan, nandito po tayo. Okay, para po saksihan po. Okay, yung resulta po for six months. Resulta na nakuha po sa Spartans. Ngayong araw lang naman po, meron po tayong car revelation. Ayan, diba? Alam mo yung excitement ko, grabe. Kasi, yung dating pinapangarap ko lang na sana next time ako naman yung naglalabas ng kotse. Si Spartans po yung tumupad. Diba? Na nakamay sa Spartans kasi totoo pala yung lagi nilang sinasabi na sa Spartans walang imposible. Tama? And alam mo yon, itong, itong car na to is resulta po to ng paghataw sa Spartans. And syempre, resulta na kasama mo yung mga tamang tao, 'di ba? Na yung All-Star. Gusto ko magpasalamat sa mga G Us ng All-Star kasi itong resulta na to is kasama ko din sila sa mga paghataw. And syempre, 'di ba, sa grupo ko, sa Nexus Dreamers, 'di ba, maraming salamat kasi yung resulta na to is resulta natin tong lahat.
Actually, right now po, mixed emotion ako. Hindi ko mapaliwanag yung nararamdaman ko kasi sobrang saya ko. Kasi for the very first time, 'di ba? Yan, sa family namin, um, wala kaming kotse. Okay, ito, this is first time. Pero right now, ngayon, nandito ako ngayon sa kotse ko kasi syempre sa Japan, 'di ba? Um, kailangan nakakotse ka kasi sobrang layo ng mga pupuntahan. Tama. Pero ang nakaka-amaze, 'di ba? Yung mabibigyan mo ng komportable, 'di ba, yung family mo na hindi na mag-commute kasi mahirap. 'Di ba, na nakaka-excite, 'di ba, na etong resulta na to is bunga ng pagod mo talaga naman dito sa Spartans, lahat ng pagod mo, puyat mo, grabe, may gantimpala. And lagi ko tong, etong yung laging sinasabi ni Vice Alvin na sa bawat sakripisyo, laging may paraiso. Siguro ito na nga yun. Diba na pinangarap, ginol, diba? Gusto ko rin po palang mag-thank you kay Vice Alvin kasi kung wala po si Vice Alvin, wala po yung kotse na yan. Kasi nung umuwi po ako, nung after po magyate, bago po ako umuwi ng Japan, is pinlanuhan na alam mo yon, kahit umiiyak yung anak, sige, yes, upline. Nakipag-meet sa Vice President together sa aming G Us, G U na si Upline I V na ang plano, Shuto, mag-top earner ka ngayong twenty twenty-four December, kailangan kasama ka sa sales rally at nangyari. 'Diba? And ngayon, right now, na-excite ako. Alam niyo po ba kung bakit? Dineclare ko lang na, sige Vice, maglalabas ako ng kotse February month, day twenty-two. Today is February twenty-one, tama po ba? Grabe, palakpakan natin si Lord kasi grabe yung declaration. Yung, sabi ko, ito yung gusto ko, February twenty, February month, 'di ba? And dineclare ko rin yan sa family ko na sabi ko, February maglalabas tayo ng kotse. Na nangyari, 'di ba, na, alam mo yun, ah, sabi ko, grabe, wala talagang imposible, basta gustuhin mo lang. And naniniwala po ako sa perfect timing. Na siguro ito na yung time, 'di ba, na sabi ni Lord, kaya mo na. 'Di ba? Kaya maraming maraming salamat po. Especially sa buong management, salamat. Kasi itong resulta na to is grabe. Katulong ko po kayo dyan. And sa buong Spartans member, tumuloy ka lang. Kasi dito sa Spartans may paraiso talaga. Lahat ng gusto mo, makukuha mo. And thank you ulit sa All-Star Family. And syempre sa grupong kinabibilangan ko, Nexus Dreamers. Syempre, di ba, di na po natin po patatagalin. Ayan, mag-umpisa na po ang ating pong car reveal, di ba? Labas po tayong lahat. Ayan, ako po ulit po, si Maria, Maria Therese Shuto po from Japan.